Hello guys! Good morning! Happy Wednesday! Today is July 23, 2025. Araw ng Miyerkules, guys. So kagigising lang po namin ni Papi, guys. Good morning, good morning! At yan, kumakain kami agad ng biscuits ni Papi. At mayroon namang nagtinda ng pansit, guys. Bumibili po kami ni Papi ng pansit. Yan. <laughs> Yan, kagigising lang po namin ni Papi, guys. Ayan. Good morning, good morning. Say good morning, anak. Papi, say good morning. Say good morning to your viewers. Please, anak. Ina, hello guys. Oy, good morning guys. Oy. Ingon ni Papi, guys. Yan, kagigising lang po namin, mga palangga, at ayan, dito agad si Papi sa tindahan. Kasi maaga guys, mayroong bumibili. At din dito sa loob ng tindahan, naglilinis po ako guys kasi mayroong naaamoy. Mayroong maaamoy guys, yung patay na daga. Ayan, nakuha ko na po yung patay na daga guys at itinatapon ko na po. So, pagpasok ko pa lang dito sa tindahan guys, nangangamoy na. So, bising-busy ako kanina sa pagising ko. At din si Papi, sumusunod din sa akin dito sa tindahan pagkatapos ko maglinis. Say good morning anak, ina guys. Happy Wednesday. Good morning, good morning everyone. Ito po si Papi, tambay agad sa tindahan. Anak, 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 tanaw ni mama anak, bi sige na anak. Kagwapo ani oy, bless mama. Taga Santo. Kaluyan ang bata sa Ginoong Hesus, Mama Mary, Senyor Santo Niño. Kaluyan ang akong anak nga gwapo nga buutan. Lami kay tog sa akong anak gabi guys oy, buyagi. Sis. <laughs> Lami kay tog sa akong anak gabi oy, nagkuan gud ni akong anak, naghagok gud ni guys si Papi. Guys oy, naghagok ni guys oy. Grabe kay ni kabuutan ni akong anak guys. Pinakain ko na po siya ng biskwit guys at saka pansit. So ako guys, kumakain din ng biskwit at pansit at umiinom po ako ng Milo. So ito pong ginagawa ni Papi, lumalabas lang siya saglit, balik agad. Parang hindi po nakapupo at nakawiwi ito guys. Kasi pagkatingin niya guys dito, kumakain po ako ng biskwit, pumasok agad sa tindahan.
So good morning, good morning. Pagkagwapo sa akong anak nga puppy, oy. Gwapo gid oy. <laughs> Bless mama again. Taga Santo. Pagkagwapo sa bata ni mama. Behave kayo akong anak, guys, oy. Kagigising lang po ito, guys. So, mamaya, papasukin ko na po ito sa loob ng bahay, pakakainin ko po ng kanin. So, mayroon po kaming ulam ngayon, tinolang isda na may kasamang malunggay, kamatis at sibuyas dahonan. So, ito lang po ang update ni Puppy ngayon, guys. So, good morning, good morning. Happy Wednesday, everyone. <laughs> Yan, kagigising lang po namin ni Puppy, guys. <coughs> So, kanina guys, pagpasok ko dito sa loob ng tindahan kasi mayroong maagang bumibili, naamoy ko agad yung patay na daga. So, ayan, nilinisan ko na po, guys. Nilinisan ko na po at din si Puppy sumusunod po dito sa akin, dito sa tindahan. So, good morning. Happy Wednesday. Date ngayon guys is July 23, 2025. Araw ng Miyerkules. So, good morning. Time check here is around 7 a.m. So, thank you so much for always watching, guys. Happy Wednesday. Ayan. Ito po si Puppy, guys. Behave na kay siya, guys, oh. Magsi bye-bye kasi imong viewers, anak. Magsi thank you, anak. So, thank you for watching, guys. Ito lang po muna ang update ni Puppy ngayong umaga.